Magkaibigan noon, mortal na magkaaway ngayon na humantong pa sa pamamaril sa Tondo, Maynila. Ang punot dulo ng away, seven hundred pesos. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Iniinda pa ni Rayray ang tahi sa tiyan at tagiliran matapos barilin noong Abril. Ang sospek sa krimen, ang matalik na kaibigan niyang si alias Renato. Base sa investigasyon, pinagbintangan ni Renato ang kaibigan na nagnakaw ng seven hundred pesos ng pera. Mas lumala pa ang alitan ng dalawa nang masira ang motor ng sospek.
Kinuha ko nga raw po yung pera niya. Sabi ko, wala akong kinukuha dyan kako. Sabi ko sa kanya na sisirain ko ganito ganyan yung motor mo kasi sa ano sobrang galit. Alam ko rin naman po mapapama ko sa ano eh. Kaya hindi ko po ginawa talaga po yun.
Pinagbintangan ng, ng akusado yung biktima na sumira ng motor niya. Uh, pinagbintangan niya na nilagyan niya ng uh, tubig sa halip na gas yung motor kaya ito nasira.
Matapos ang krimen, nagtago si Renato sa Bulacan. Pero nakatanggap ng impormasyon ang mga pulis na bumalik siya sa Tondo para magtrabaho.
Naaresto ka namin sa bisa ng warrant of arrest na ini.
Kaya nagsagawa sila ng operasyon para mahuli ang sospek. Nagsorry naman si Renato sa kanyang kaibigan.
Ayusin natin to, pares naman natin hindi ginusto to. Patawarin mo na ako. Ah, mag-areglo na lang tayo, sasagutin ko yung ano mo. Yung pakatulad niya sa gamot po.
Nagdadalawang isip raw si Rayray kung itutuloy ang kaso dahil naaawa raw siya sa sospek. Nasa kustodiya ng Moriones Police Station two si Renato at mahaharap sa reklamong frustrated homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.